Hello guys. Ayan, medyo malalaki na itong baboy natin. So ayan guys, pinapakain na natin sila ng kung ano. Minix kong kung ano, mais na may kopra. Nagmix na tayo. Kasi medyo malalaki na sila. Gustong gusto naman nila guys, eh. Ayan. So nilagyan ko lang nung natapos na silang kumain ng feeds. Yan, gustong gusto naman nila. So makakatipid na tayo guys. So instead na yung idadagdag natin sa pagkain nila, pure feeds, ito na yung alternative. So dalawang tabong feeds ilalagay natin na. Tsaka isa yung minix natin guys. Para hindi sila magtai. So pakonti-konti muna. Hanggang 50-50, mag 50-50 tayo sa pagkain nila. Hanggang sa paabutin natin ng 20% na lang yung feeds at 80% na yung minix natin. Itong mga babae naman guys, gagawin natin inahin. So hindi naman natin ina-afteran yung masyadong malaki yung katawan nila. Ito lang, patining natin ito kasi lalaki. So siguro later on ihiwalay natin ito. Ito, boar naman natin yan guys. So medyo malaki ng boar natin. <laughs> Hindi ko pa natuturuan ulit. Hindi ko na pwedeng kargahin. <laughs> Bigat na siya. Mga 25 or 30 kilos na yan. O more than 30 kilos na nga siguro yan guys.